Totoo nga ba ang mga dragon? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa mga nilalang na ito? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Maaaring naririnig nyo na dati pa yung dragon o alam nyo na yung mga patungkol sa dragon. Pero hindi nyo alam kung talagang totoo ba itong nag-i-exist o ito ay gawa-gawa lamang ng mga tao. So nagkaroon tayo ng mga kaalaman patungkol sa dragon sa pamamagitan ng mga panonood natin sa mga pelikula o sa mga palabas. Madalas pinapakita sa mga palabas na yung dragon ay masasamang nilalang at bumubuga ng apoy. May mga pagkakataon din na sa mga games, lumalabas din doon yung mga dragon. So marami sa atin ang alam na talaga yung patungkol sa dragon kasi nga napapanood na natin yan o kaya man nalalaro natin sa mga computer games. Pero sa kabila na maraming tao ang nakakaalam patungkol sa dragon, marami pa rin mga tao ang hindi naniniwala dito sa dragon. Kasi nga wala pa raw nagpapatunay talaga na meron talagang nag-exist na ganitong nilalang. Noon pa man hanggang sa panahon natin ngayon, wala pang nakapagpatunay na meron talagang dragon na nabuhay. Sa kabila na maraming mga hindi naniniwala sa dragon, meron pa rin ilang mga naniniwala kasi nga meron daw patunay dito at yan daw ay nakuhanan sa kamera. Ngayon po mga kapatid, tingnan natin yung ilang mga video na sinasabi nga nila nakuhanan daw yung dragon. Yan po yung ilang mga video na sinasabi nila na yan yung ebidensya na talagang totoo yung mga dragon. Kasi nga nakuhanan daw nga yan sa camera. Actually, nung mga nakaraan nga lang, meron nga nakuhanan daw na dragon nung time na merong solar eclipse. Dumaan daw ito. So makikita natin sa video na habang kinukuhanan yung solar eclipse, meron biglang dumaan na parang kakaibang nilalang. At sinasabi nila, ito daw ay maaaring dragon. Ngayon mga kapatid, sa kabila na sinasabi ng mga tao na yung mga video na yan, yan daw yung patunay o ebidensya na merong dragon, marami pa rin mga tao nagsasabi na ito daw ay hindi totoo. Kasi nga sa panahon natin ngayon, madali na lang daw mag-edit ng mga video na pwede kang maglagay ng iba't ibang mga nilalang o kaya man mga bagay doon sa original na video. At yun nga, ipapalabas mo na yun ay totoo. So yung mga video raw na yun na sinasabing paglabas ng mga dragon, wala raw katotohanan doon. Yun daw ay edited lamang. So kung titingnan po natin dito, hati yung paniniwala ng mga tao patungkol sa dragon. May mga nagsasabi ito raw ay totoo at may mga nagsasabi na hindi naman daw ito totoo.
Pero kung titingnan natin yung Biblia, ano nga ba yung sinasabi ng Biblia patungkol sa mga dragon? Ito nga ba ay talagang totoo? Ngayon mga kapatid, kung babasahin natin yung Bible, meron tayong makikita dyan na salitang dragon. At makikita natin na yung dragon ay totoo. Simula pa lang po sa Old Testament at New Testament, meron na po tayo dyan makikita na salitang dragon. Sa buong Bible, yung salitang dragon, 35 times po yan nabanggit doon po sa King James Version. So ibig sabihin mga kapatid, dahil maraming beses nabanggit yung dragon, ito po ay totoo. Sa Bible po, kapag sinabing dragon, meron itong dalawang meaning. Sa Old Testament, kung titignan po natin, kapag sinabing dragon doon, ito ay pumapatungkol sa sea monster o kaya man sa tinatawag natin na Leviathan. Sa Bible po, yan yung kinakatakutan ng maraming tao na halimaw sa ilalim ng dagat. Basahin natin yung Isaiah chapter 27 verse 1. Sa araw na iyon, gagamitin ni Yahweh ang kanyang malupit at matalim na espada. Paparusahan niya ang Leviathan, ang tumatakas na dragon, at papatayin niya ang halimaw na nakatira sa dagat. Sa binasa po natin na ito, malinaw na itinutukoy na dragon ay walang iba kundi yung Leviathan. So dito po makikita natin na siya ay nasa ilalim ng dagat. Kabaliktaran po sa mga nakikita natin sa mga pelikula o kaya man sa mga laro na ito ay lumilipad sa himpapawid. So sa Bible, sa Old Testament, ang Leviathan o ang dragon, ito po ay nasa ilalim mismo ng dagat at siya po ay halimaw. Yan po yung explanation ng Bible patungkol sa dragon doon sa Old Testament. Ngayon mga kapatid, kung pupunta naman tayo sa New Testament, nabanggit din po dyan yung dragon. Pero madalas kapag sinasabing dragon, ito po ay symbolic lamang. Basahin natin yung Revelation chapter 12 verse 3. Isa pang palatandaan ang lumitaw sa langit, isang napakalaking pulang dragon. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Basahin din po natin yung Revelation chapter 13 verse 4. Sinamba ng lahat ng tao ang dragon, sapagkat ibinigay nito ang kanyang kapangyarihan sa halimaw. Sinamba rin nila ang halimaw at sinabi nila, sino ang katulad ng halimaw? Sino ang makakalaban sa kanya? Sa binasa po natin na ito, ito po ay mga symbolism lamang. So bagamat nabanggit po yung dragon dito, pero hindi literal na merong dragon na lalabas pagdating ng panahon, lalo na nga pagdating ng tribulation. Kasi yung verse na binasa po natin na ito, patungkol ito doon sa tribulation. Ngayon mga kapatid, bakit merong dragon na sinabi dito kung hindi siya literal na lalabas? Ngayon mga kapatid, ang sabi ko nga sa inyo, kapag sinabing dragon sa New Testament, ito po mga kapatid ay symbolic lamang. Ibig sabihin, hindi siya literal. Ngayon, ang simbolo ng dragon sa New Testament, doon nga po sa Revelation, ito po ay sumisimbolo kay Satanas. So kapag sinabing dragon sa New Testament, ito po ay si Satanas. Makikita po natin dito na kapag sinabing dragon sa Bible, ito ay pumapatungkol sa kasamaan. Pumapatungkol po ito kay Satan. Ibig sabihin mga kapatid, hindi magandang simbolo yung dragon. Kasi nga nakita natin kanina, yung dragon sa Old Testament, ito ay pumapatungkol kay Leviathan. At si Leviathan po nasa ilalim ng dagat. Siya po ay sea monster, halimaw siya. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, itong Leviathan, siya po ay masama na galing sa ilalim ng dagat. Ngayon nga, yung simbolo rin ng dagat ay kasamaan, kadiliman o kaya man abyss, na doon nagmumula yung mga masasamang espiritu. Ang Greek word ng dragon ay drakon, nang ibig sabihin lamang po ay napakalaking ahas.
So pag sinabing dragon mga kapatid, ito ay pumapatungkol sa ahas. So kung babalikan nga rin po natin yung una pa lang sa creation pa lang, makikita na natin doon na yung nanlinlang kina Eva at Adan, yun po ay walang iba kundi si Satan. At siya po ay ahas. Basahin po natin yung Genesis chapter 3 verse 1. Ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Yahweh. Isang araw, tinanong nito ang babae, "Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan?" Dito makikita natin na sa unang libro pa lang ng Bible or kahit sa creation, lumabas na po si Satan. At yun nga po, yun po yung ahas na nanlinlang sa kanila. Ngayon kung pupunta naman po tayo sa pinakahuling libro ng Bible na yun nga po Revelation, at sa pagdating ng panahon sa mga huling araw, makikita rin po natin dito na nabanggit din po yung ahas. Pero ngayon, tinawag na po siya na matandang ahas. Basahin po natin yung Revelation chapter 20 verse 2. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang dyablo o si Satanas, at ginapos ito sa loob ng 1,000 taon. Ngayon mga kapatid, hati yung paniniwala ng mga tao patungkol dito sa ahas sa Genesis at ahas sa Revelation. Sinasabi nila na yung ahas sa Genesis at Revelation, pareho lang daw ito. Yung iba naman sinasabi nila, magkaiba. Pero mga kapatid, ang pinakapunto ko lang po dito, kapag sinabing dragon, kapag sinabing ahas, ito po ay pumapatungkol kay Satan. Kung titingnan po natin mga kapatid, hindi magandang simbolo yung dragon. Kaya hanggat maaari, umiwas po tayo sa mga bagay na pumapatungkol sa dragon. Kasi nga mga kapatid, biblically makikita natin, ito ay pumapatungkol kay Satanas. So yung mga napapanood nyo po sa movies at yung mga nalalaro nyo na yun nga patungkol sa dragon, mga kapatid, hindi po yan yung sinasabi ng Biblia. Yan po ay gawa lamang ng mga tao. Basta ang alam lang natin na totoo na sinasabi ng Biblia ay si Satanas at yung mga gawa ni Satanas. So habang nasa mundo po tayo na ito, patuloy yung pag-atake at paggawa ng masama ni Satan sa mundo na ito, at lalo na nga sa mga Kristiyano. Kaya dapat mga kapatid, lagi tayo maghanda sa anumang mga pag-atake na gagawin ni Satan sa ating mga buhay. Patuloy po tayong manalangin at magbasa ng Bible nang sa ganon, mapagtagumpayan natin anuman yung gawa ng kaaway. So yun lamang mga kapatid ang gustong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.